Yung binayad ni ma'am ay isang libo. Ang sukli niya five fifty. Binigyan ko siya ng six hundred. Binigyan niya ako ng singkwenta pesos ito yon. Bali naka two thousand lahat kami ng benta sa huli nila Idol Jeff.
Baka magkano lahat?
two thousand po.
Wow, two thousand. Is kayo ba bumiyahe?
Opo, sila po ng huli. Kasama niya. Kung kilala niyo po si Japer Sniper.
Hindi ko alam nanonood ng Hindi ako masyado nanonood ng mga vlog.
<laughs> Ay ma'am, panoodin niyo po para makita kayo sa YouTube, sa Charito Vlogs, and follow na rin.
Tumawad pa ako. Vlogger pa.
<laughs>
Nandyan siguro. Pag yun nandyan eh. Tumawad.
Nahiya daw si ma'am kasi vlogger daw ako, tumawad pa daw siya at naka-vlog. <laughs>
Sasabihin pa, ay kuripot talaga yan.
Hindi po, sadya naman po ganyan ma'am. Pag may, may tawarang portion naman po talaga. Opo, thank you rin po ma'am. At yan, yan ang huli ni na Idol Japer. Ilalako namin ni Michael. Hindi po kayo ma'am. Hindi sila mga bumili. Nakabili na daw sila. Kaya lilipat kami na ibang resort. Yan. Si Dagol naka, naka ano na, nakaatawag doon. Nakabanlaw na. Si Michael maglalako pa. Nakapagbenta kami kay na sir ng isang kilo sa three hundred ang kilo.
Meron pa kami ng malaki doon, barakuda eh. Te, barakuda. Meron doon, malaki masyado. Sampung kilo isa.
Tilapia man to sa ano? Tilapia to sa dag-
Hindi po.
Hindi ah.
dagat eh. Kung nasa ano to, sa, sa da- dagat, ito nga mahal. Pero sa oh, ano tatabang, tilapia.
Dito na lang po natin lagay. Tara.
O yan na lang ang ulam.
Hindi, bilala, ano, isabaw lang yan.
Pangiyaw, gusto niyo pangiyaw.
Mahal ito eh. Mahal pa sa Amdocs eh. Ano, okay na yun sa kilo. Anong kang Rio ba, ano, bigay mo? Dagdagan mo na lang.
Thank you po kay na ma'am.
Be, ano yung bag?
Yun na lang, sabaw ah, sabaw. Mas,
Eh, kablog oh.
Yung tatlong kilo kasi na yan ulam. Di na magbili handok.
Kaya nga po.
pwede, okay na lang.
Sa Ando.
Nakita namin yung si asawa ni Wesley. Hindi yan, galing din siya lakuan. Ano bang tinda mo?
Ma'am Shen, inubos nila.
Wala pa yan, wala pa tarpit ba?
Ah, may naghahanap ng isda din eh.
Wala pa, hanggang dyan lang ako.
Okay.
I-shoutout mo naman ako.
Shout out! Ano pangalan?
Simply Pam Official.
Simply Pam Official. Oh, kung ikaw ba namin nagdiretso na oh.
Kaya nga, hayaan mo na.
<laughs> Okay, salamat. <laughs> Isda pa, isda! Isda pa, isda! Kami ding naliligo dito kasi magandang dagat. Isda pa, isda! Bagong huli lang, sir. Bagong huli. Kanuping po, sir. Masarap na isda yan, sir. three fifty po. Sariwan-sariwa yan, sir. Ngayon lang huli. Isda po, isda! Sir, isda, sir. Bili na kayo. Isda po, isda! Isda po, isda! Isda po, sir. Sariwan-sariwa, sir. Isda po, isda! Ma'am, isda, ma'am. Sariwan-sariwa. Yan, tumitingin si ma'am.
Ay, kuya! Wala rin. Hindi ka na isda, oh.
Sariwan-sariwa po talaga yan, ma'am.
Wala rin.
Ah. Ah, ah. Hi po, ma'am. Hi po kayo sa vlog. <laughs> Sana mapakyaw na niya nila. Shout out kay sir. <laughs> Ay, kalasin mo na yung kawil.
Ma, ma, masasarap na isda yan. Opo. three fifty po per kilo.
Hindi na lang.
Pa?
two fifty na lang.
Wag po, sir.
Ha?
Wag po. three hundred po para po ano. Sunod po sa Buena Mano.
Tama ang timbangan.
Tama po yan, sir. Tapat na tapat po yan.
Sige.
Ah, okay. Ah, tama, tama po.
Michael, lagay mo na agad sa plastic. Hindi po. Michael, yung plastic.
Ay, di po na.
Hindi po malansa yan, ma'am. Sa totoo lamang po, hindi.
Ano yan kayo nabili?
Ba?
Ano yan?
Hawakan mo nga ito, mapapasahin.
Ha? Hindi na. Ano yan? Ano nabili kayo? Ganda-ganda yung huli mo na. Ikaw yung nangingiba mo.
Nagsinay ate.
Ito.
Ilagay mo na agad sa plastic.
Ah.
Ah, mataba rin po yun, ma'am.
Lahat po yan ba? Ay, yung pinili, Michael, yung pinili nila, ilagay mo na agad sa plastic.
Wala po kami, oh.
Sir isda, sir.
Wala ba yung
three fifty po.
Ay, di tayo, ma'am.
Kanuping po. Kanuping.
Kalis pa ba yan?
Pag niyo po,
Ano ba?
Mama,
kasama po ng bisita po yun.
ma'am, ano yan? Paboritong isda ko yan. Napakasarap po niya talaga niya. <laughs>
Yan na, isang kilo na lang yan.
Sige, dalawang kilo.
Ay.
Sige na, ano? Gawin mo ang dalawang kilo, may dagdag naman yan. Para five hundred.
Kaya mo, Michael.
Yan, salamat po yan.
Okay na nga yun. Labis, okay na nga.
Ah.
Pasobra na lang nila eh.
Okay, okay.
Sige na.
Okay. Sige.
Aray ko, laki po ng labis. Baka tayo
Okay na yan.
Okay, okay na yan. Sige, sige. May hasang pa eh. Okay.
Yan na mga kacharito, nakaka limang kilo na kami. Sa madalat salita sa three hundred street to ay five one five na agad.
Ito ba?
Ha?
Wait na.
Hindi pa. Nandiyan sila eh. Yun, nag-alok pa doon si Michael. Tignan na kung bibili, kung maapil pa sa paglalako kasi matagal-tagal nang hindi nakakapaglako.
Andito kami sa Berna Beach. Para walang apil. Yan, nandito na kami sa ano? Sa bahay tapat ng... Basta, dito kami sa baybay ni Michael. <laughs> Nilalako namin ang huli ni Idol Japer. Isda po, isda! Kanina, ang hawak ni Michael, papasan. Ngayon, pabitbit na. Isda po, isda! Kasi kakunti na rin naman. Isda po, isda! Isda po, isda! Yan, nakarating na kami dito sa baybay. Napakalayo na na amin nararating. Isda po, isda! Ma'am, baka gusto niyo bumili ng isda. Nanda ni ma'am. Isda po, isda! Sa iba po ma'am, bigyan namin three fifty, three, four hundred. Sa inyo three hundred na lang. Para makaubos na lang kami, ma'am.
May mga pagkain kasi po kami dadating. May mga pagkain lang silang dala.
Kuhanin niyo na yan, ma'am.
Yan lang po kami, tagayan lang kami. Magkano three hundred?
Opo, ma'am.
two hundred na lang.
<gasps> Ma'am, sa hindi pa po namin, ano talaga. Ayan, ma'am, sa two fifty po daw. Para po ano.
Pang ano ba to?
Pang-ihaw yan, ma'am. Masarap na isda yan, ma'am. Bakuko. At saka kanuping.
Alam, ay, hindi ko alam yun. Ano ko na.
Yan, baka mabili lang ni ma'am. Nagpatawad na si Miguel. Yung bigay kong three hundred, ibinigay niya ng two fifty ang kilo.
Naku, vlogger pala si ate.
Opo, ma'am.
Charito Vlog at saka sa akin.
Lahat po, ma'am, ng aming content, binablog yan.
Ah,
Ang pinaka-ano po niyan kay Idol Japer.
lahat na yan, two fifty.
Kilo, ma'am.
Ah, per kilo?
<laughs> Opo.
Kala ko lahat na.
Hindi po, ma'am. Awa naman sa lumao. Talaga yan po ang lumao. Talaga tinagalaan namin maglako para po sa ano, sa panggamot ni nanay.
Sakto pa, ano, wala na?
Oh, wala na po, ma'am. one point nine, ma'am. Sa two fifty po, two seventy yun, ma'am.
Magkano yun?
Ah, four seventy.
Si, ano sa ano? Ha?
Sumakay na sa kabayo.
Si, picturean mo dali. Oh, bakit?
Ay.
Lagyan na sa plastic, Megan.
Ah, wala pa akong pambili. Ah, si Clarence. Clarence ba yung wallet?
Iba yung hinahanap kong isda, yung pangkilaw.
Kaya nga po, ma'am.
Magkano yan?
<laughs> four seventy yan, ma'am.
four fifty na lang. four fifty na lang. Wala kaming twenty.
Sige po, okay lang po.
Ito na lang.
<laughs> Yan, yung four seventy, tinawaran pa ng twenty.
<laughs> Ganun talaga.
<laughs>
Taga Batangas.
Ayan, ah.
four fifty.
Kasi katapusan na na to para mabili na nila ni ma'am yung huling ano. Wala pa naman dalawang
Wala tayong bamboo. Ito pa ate, oh.
Ayun, ay.
four fifty, sukuling five fifty.
Kailangan ko ay.
Yung binayad ni ma'am ay isang libo. Ang sukli niya five fifty. Binigyan ko siya ng six hundred. Binigyan niya ako ng fifty pesos ito yon. Bali naka two thousand lahat kami ng benta sa huli nila Idol Jeff.
Magkano lahat?
two thousand po.
Wow, two thousand. Isa kayo ba bumiyahe?
Opo, sila po ng huli. Kasama niya. Kung kilala niyo po si Japer Sniper.
Ah, hindi ko alam nanonood nun eh.
<laughs>
Mama, po ito.
Hindi ako masyado nanonood ng mga vlog.
Ay ma'am, panoodin niyo po para makita kayo sa YouTube, sa Charito Vlogs, and follow na rin.
Kaya naman, tumawad pa ako. Vlogger pa.
<laughs>
Ay, nandyan siguro. Pag linggo nandyan eh. Tumawad.
Nahiya daw si ma'am kasi vlogger daw ako, tumawad pa daw siya at naka-vlog.
Tumawad pa nakakahiya. Ay, kuripot. Sasabihin pa, ay, kuripot talaga yan.
<laughs> Hindi po, sadya naman po ganyan ma'am. Pag may, may tawarang portion naman po talaga. Opo, thank you rin po ma'am. At yan, nakaubos na kami at kami uuwi na ni Michael. Thank you po sa lahat po ng mga bumili. At yun mga kacharito natin, yung huling dalawang na one point nine, ang bigay na lang po namin ay two fifty. Kasi bigay po namin talaga sa madadasal ay three hundred po. Ang, yung naunang limang kilo, three hundred straight ang bigay namin. Ngayon dalawang kilo, yung one point nine na lang natitira, binigay na po namin ng two fifty at suggest po ni Michael. Kaya pumayag na rin po ako, pero tumawad pa rin po sila ng twenty sa halagang four seventy. Dapat po ang kabayaran naging, naging four fifty.
Hindi naman po kami nilugi.
Hindi naman po nilugi, sambot, sambot pa daw sa puhunan.
Sambot po sa sa magpapain at saka sa magtataytay po. Pero abangan niyo po ang kitang nadilubit at lalawad po kami madaling araw.
Wow! Nalahat na ba talaga yon?
Napila na pain. Abangan niyo po ang kitang nadilubit. Shoutout po kay Boss Ninong at saka kay Tita Ren at lalo sa kay Don Ramon. Shoutout po dyan sa manonood po natin dyan. Tuloy-tuloy na po na kay Dominic Official. Shoutout po dyan sa sa, sa Davao.
Kasi pag hindi ko ito uh, itinda, kasi para makasampot kami sa gastos. Unawaan nyo naman kasi kaya binibita namin sa baybay dagat para medyo mapamalang konti. So dadala namin sa palengke, babarate lang po kami dahil malulugi pa po kami. Saka hindi na sila pupunta ng bayan. Sila na po na hinahanap po namin sa, sa mga beach at na medyo mainit. Kaya medyo malayo pa pupunta po namin sa bahay. Medyo katiktik na ang araw. Wala pa tayong almusal, wala pa tayong kape. Kaya, uh, bilisan po natin para, para tayo mapag-almusal na. Ligo tayo pagkatapos dumating sa bahay.
At siguro naman matutuwa na si Idol Jeff sa benta ng isda nila kasi hindi naman talaga sila tano. Kasi kung dadaanan natin talaga sa palengke yun, mura lang talaga sa palengke.
Kasi katulad yan sa ano,
Huwag sabihin yun, pa-i-risk ko yun.
sa katulad sa kung kalmada lang, kung kalmada, kung sa kalmada, maglalako ako ng isda, bangka ni idol na pinagpala. Sa abangan nyo po yun pag summer. Na lahat po ng huli po namin, lobster, abangan din nyo po yan. Saka na lang po namin hulihin pag summer na. Kasi medyo pa konti tao dito sa baybay dagat, sa mga beach, abangan nyo po. At talagang ako rin po magtitinda lahat ng mga huli na po namin lahat.
At abangan niyo po sa channel. <laughs> Baka po sakaling makasama ako sa paglalako. O hindi, o di kaya may kinala at dadala natin yung cellphone. Kaya malapit na tayo. Diretso na tayo kay Idol Japer at bibigyan natin ng benta. Yes. Ayun, tama-tama. Gising pa si Idol Japer.
Ah, kulang limang libo.
Ba! <laughs> Aray ko.
Walang tao eh.
Nge.
Ah, walang tao, bro.
Nge. Picture.
Wala daw tao, baro baro bro.
Yung straight limang kilo, bigay namin three hundred. Eh si Michael, yung huli, palibasa pagod na sa, sa huling, sa huling dal unang na binigay niya na ng two fifty ang kilo.
Unang nuwebe.
Kaya ang benta lahat natin ay two thousand fifty.
Ano? three hundred.
Ano yun, tayo sa Otoy.
Ay, three hundred.
May ako na kayo.
Okay.
Ay, ay na,
Hindi.
Yung picture.
Bayaran ko lang yung mga pain.
ay na umano.
Okay, picture.
Kaganda niya ang tamil diyan.
Oo. Hmm.
Ito na.
Alis ang pagod.
Oh.
Nakakita ba naman ng...
Oh! Ah, papakita mo. Papakita.
Eh, ang ganda ng thumbnail mo.
Ah.
One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Pakita mo. Pakita mo.